Welcome to Survivor Vlogs. Dito tayo sa Bade Road, dito sa Taipei City. Uh, along Longjiang and Bade Road. And dito sa Bade Road, matatagpuan yung K M T, yung political party ng Taiwan. Ito yung K M T. Yan yung political party ng Taiwan. Yan. K M T building. Kuomintang yung tawag nila dyan. K M T. Papasyal ko kayo dito. On this part of Taiwan. Dito ako ngayon sa corner ng along Longjiang Road and Bade Road, Taipei City. Pasyal tayo. Dito ako. O, di ba? Maganda yun. Yan yung ano, Kuomintang office. That's a political party in Taiwan. Dito ako sa Taipei City. Naghahanap ng ipapakita ko sa inyo. Diyan ako ano, pumupunta pag kailangan ko ng kumuha ng pera. Diyan, Huanan Bank. Pupunta tayo doon sa ano, sa bilihan ng yung mga shops ng ano, electrical shops. Old building yan. O, diba? Ang ganda. That. Yan na yung Kuomintang office. May bus dyan, tourist bus. Ang ganda ng pailaw nila. Tayo. Yan. Bilihan ng mga ano dito. Malapit kasi ako dito sa Taipei City Main Station. Dito kasi yung mga bilihan ng ano, mga gadgets, electrical gadgets. Ano kayang kahoy ito? Laki. Balete, oh. May balete dito. Old houses. Private residence mga ito. Luma na. Wala na yata nakatira.
Dito pa rin ako naglalakad. And I have my short here. Ganon. Traffic. Hindi ka pwedeng tumawid pag ganyan. Red. Maraming punong kahoy dito sa mga old old streets. Building, oh, ang tataas. Mga building. Kahapon mainit. Ano, malakas yung araw kahapon, twenty-eight degrees. Eh ngayon ay maginaw na naman. Pero naka-t-shirt lang ako. Nagsuot lang ako ng vest. Ano kaya ang building yan kakaiba? Yung style. Train station? Train siguro yan. Kakaiba yan. Building. Lakas ng ulan na. O, ay, ng hangin. Ano kaya ang building yan? Hindi ko naman alam basahin. Ano, oo, paano basahin yan? Ano yata, ng government office siguro yan. Yan yung ano, ng expressway. Mm. Ilalim ng expressway may nagtitinda. May mga shops. Lakas naman ng, ng hangin, no? Hotel naman ito. Hotel naman yan. Lakas ng hangin. Miramar Hotel pala yan. Lakas ng hangin, no? Pwede na ako ilipad. Miramar Hotel. Hindi na ako pupunta doon sa ano. May ambulansya dumaan. Miramar Hotel. Ang daming ano, wildflowers. Ganda, oh, puti. Maliliit. Oh, diba?
Kakaibang building naman yan. Nasa kabila. Tingnan niyo yung motor, ang lalaki. Bilihan yata ng ano, surplus motor, motor Kawasaki. Ninja, oh, ang lalaki oh. Ang ganda yung green oh, Ninja. Ang green. Oh. Diba? Bilihan ng ano, motor. Ang ganda ng design ng green. Mga ano, malaki, lalaki ng high box. Naipit. Mga ano yata dito. Yan yung ano, expressway, ang taas-taas. Puntang ano yan, Neihu. Puntang Neihu yan. Kakaiba yung mga design ng mga building. Ang dami kong nadaanan na ano, kalapati oh. Ang daming kalapati oh. Ay, kalapati ba? Hindi, hindi yata kalapati. Yung ibon. Ang dami oh. Hindi kalapati yan. Anong ibon kaya yan? Ibon yan ang alam ko na ano. Pero hindi kalapati. Oh. Saan na sila pumunta? <laughs> Andyan sila sa ibabaw ng puno. May mga bunga. Andyan yung mga ibon. Hindi yata kalapati to. Ano kayang ibon to? Dalawa na lang yung natira. Focus natin. Yan oh.